So gayon, uh, meron tayong H P Smart Tank five one five which is error black, at ngayon mag uh, ano tayo, magpalit tayo ng cartridges or printerhead. So ito, bagong bili, uh, since black ang error, black ang ating ipalit. So ngayon, ang ginawa ko is palitan natin. So buksan tong cartridge door, itong isa, at kusang gigitna yan. Gigitna siya dahil meron siyang error. So ibig sabihin, magpapalit siya ng printerhead. So ngayon, ayan, buksan nyo to. Then, labas nyo ito yung, uy, teka lang ha, yung bago. And then, tanggalin nyo yung cap. Then, ito na yun siya. Tanggalin nyo rin tong seal niya. Tapos, ibaba nyo tong blue latch. Tanggalin nyo tong black. Isaka. And then, itong, ilagay nyo tong black. Then, sarado. And then, sarado. At saka, pagkatapos niyan, i- mag-wait yan, mag-initialize. So, since nagpalit tayo ng black, iwan ko kung magpe-print siya ng uh, alignment page. Pero, sa by default, magpe-print talaga yan. So, ngayon, wala na siyang error. <clears throat> Napalitan na natin dahil na-isolate na natin tong P C A carriage board niya. So, ibig sabihin, printerhead talaga ang problema. So, yan ang ating ginawa ngayon. And then, yung printer is nagpe-perform siya ng uh, priming siya na kusa. Kusa siya magpa-priming. Yan naman yung default configuration ng printer. So, ang ngayon, ang testing ko ngayon is mag-send uh, tayo ng print, print quality tests. So, lagyan natin papel dito, siyempre. Kahit anong papel, letter, long, or A four. Pagkatapos maglagay, uh, so perform natin diagnostic test niya. So, ayan. Hold nyo yung power button ng ilang segundo and then press itong isa, then release. Tricolor ha, pinipress kong tricolor. So, magpe-print yan. I-check natin yung ano niya, uh, tawag dito, quality kung maganda ba. So, since nakuha na niya yung papel, ayan na yun. Alright. So, ayan, makikita nyo, maganda ang kanyang performance. So, thirty-eight pages. So, okay na. Okay na to. And then, huwag kalimutan si Uh, always nyo yung i-test din dito sa scanner niya. So, test print tayo ng scanner. Kasi minsan, okay naman yung print niya. Okay ang print. Kaso nga lang, ang, ang ano niya, ang scanner is defective. Check natin, double check natin kasi ganyan ako eh. Pag mag uh, Pag mag-testing tayo, mag-release tayo na ano. Kadalasan kasi <clears throat> yun ang aking na-encounter na problema. So test natin scanner kung ma-scan ba, maganda ba ang kanyang quality. So nag-press ako ng isa and then mag-scan and then i-print niya. So yan lang po pag-isolate ng scanner. So yan. Mm-hmm. Hinugot na niya. Kinuha ng papel, nagpiprint na siya. Alright. And almost done. So ganyan lang. Pagpalit tayo ng printerhead, napakadali lang. Pagkatapos, i-test print niyo kung maganda ang quality. And then pag maganda na, proceed kayo sa scanner. Kung sa'yo naman yung printer, much better. Sa akin kasi, customer kasi to. So kailangan kong mag-test print sa, or mag-scan. I-scan at saka mag-print ako para makita ko yung quality ng scanner kung maganda pa po ba. Alright. So, ayan, makikita naman natin is maganda ang quality niya. Walang problema. So, ang next gagawin is ibigay na sa customer. Ayan. Yan lang po ang tip natin for today's video. This is Fevertech and Tips. Magpapaalam. Bye-bye.